Good morning mga KABUHAY! Welcome sa ating panibagong video upload na inyong mapapanood. Ngayong araw po kasama ko ang aking uy, pamilya. Kami po ay a-attend ng aming church anniversary. Ang gagawin lang namin, magte-teleport kami from here sa Taytay going to Angono sa Scrapyard Resort. Ah, re- Sorry, Scrapyard Resort.
Resort.
three, two, one, go! Ting! So mga KABUHAY, nandito na kami ngayon sa resort ng Scrapyard. So dito po namin gaganapin ang aming twenty-fourth anniversary ng aming church. So ganun pa man, papakita namin sa inyo yung mga mangyayari at magaganap ngayong araw na to. So mga KABUHAY, let's go! Sound check. So good morning mga KABUHAY. Kakatapos lang ng aming service. So right now, kumakain na po kami ng lunch. Ha?
Tayo ng dalawa.
O, dalawa lang kami. So hindi kami dalawa, marami rin oh. Nandun sila sa kabilang table. Date muna kami. Tapos nang kinasal yung dalawa, kami naman. <laughs> um, kain tayo.
So, good morning mga kabuhay. We're done na po sa aming anniversary at the same time, church anniversary at the same time, outing, swimming, swimming. Nandun na yung hari ko. Okay. Kami po ay pauwi na ng Taytay. So, ganun pa man mga kabuhay, chill vlog lang naman po ang inyong napanood. At sa next video upload ulit natin. Maraming salamat po sa inyo. See you and God bless.